Nagpapagamot man siya ngayon sa Amerika, ay patuloy pa din na pinag-uusapan ang love life ng nag-iisang Queen of All Media na si Kris Aquino. Ating balikan ang mga lalaking naging nobyo ni Kris at ang mga detalye tungkol sa bagong lalaki na nagpapatibok sa kanyang puso. The Philippines Showbiz List presents Mga Lalaking Naging Boyfriend ni Kris Aquino. P H-based doctor. Sa pinakabagong vlog ni Ogie Diaz, kinumpirma ni Kris na may bago siyang boyfriend. Ayon kay Kris, ang kanyang bagong kasintahan ay isang doktor na nakabase sa Makati City. At sa tingin niya ito raw ang parte ng rason kung bakit naging madali para sa kanya dahil alam daw nito kung ano ang mga pinagdadaanan niya. Parte rin daw ng rason ang kanyang doctor boyfriend kung bakit confident si Kris na pwede na siyang umuwi sa bansa dahil alam niyang may isang taong tutulong sa pag-aalaga sa kanya. Sa vlog, sinabi rin ni Kris na makakauwi siya sa Pilipinas sa huling quarter ng twenty twenty-four kapag naging maayos na ang lahat sa kanyang pagpapagamot. Magdidepende lang daw talaga ito dahil may mga pagdadaanan pa siyang mga test. Kasama rin sa panayam ni Ogie ang anak ni Kris na si Bimby at sinabi nitong makulit lang but a very good guy ang bagong boyfriend ng kanyang ina. Mark Leviste. Sa parehong interview kay Kris sa YouTube vlog ni Ogie, tinalakay niya kanyang nakaraang relasyon sa politician na si Mark Leviste na mariing sinabi na ang hindi-hindi na mangyayari ang anumang reconciliation sa pagitan nilang dalawa. Tinalakay din ni Kris sa kanyang desisyon na lumayo muna sa social media matapos ang kanilang paghihiwalay ni Mark, na binanggit ang kanyang pagnanais para sa kapayapaan sa panahon ng mahirap na yugto ng kanyang sakit. Sinabi rin niya na sa kabila ng mga pagsisikap na iligtas ang kanilang relasyon, napagpasyahan nila ni Mark na maghiwalay na. Nanawagan pa si Kris sa mga netizens na wag nang magtanong tungkol sa kanila ni Mark na kinumpirma nilang nag-move on na sila at wala ng komunikasyon. Noong twenty twenty-three, inanunsyo ni Kris ang kanilang paghihiwalay sa Instagram na binanggit ang mga hamon ng isang long-distance relationship at ang demanding na role ni Mark sa public service bilang mga contributing factors ng kanilang hiwalayan. Matatandaan na noong June twenty twenty-three, mismong si Mark ang nag-anunsyo sa relasyon nila ni Kris. Mel Sarmiento. Naging magkasintahan sina Kris at former D I L G Secretary Mel noong July twenty-four, twenty twenty-one, isang buwan matapos pumanaw si former P H President Benigno Noynoy Aquino the third. Noong October twenty-four, twenty twenty-one, sa kanilang third monthsary, unang inilahad ni Kris sa publiko ang kanilang relasyon kasabay ng anunsyong engaged na sila. October twenty-eight naman ay masayang humarap ang magkasintahan sa isang Q and A video kasama ang anak ni Kris na si Bimby. Binalikan nina Kris at Mel ang ilang okasyong nagkasama sila.
Noong si Noynoy pa ang Pangulo at sinabi ni Mel na crush na niya noon pa si Kris. Hindi nila inaasahan sa muling pagkikita nila noong June twenty twenty-one ay magkakaroon sila ng pagkakataong makilala at mahalin ang isa't isa. May basbas pa ito ni Bimby na nagsabing cool si Mel na kasama, kaya ganoon na lang kasaya si Kris. Noong December twenty twenty-one, magkasama pa sina Kris at Mel sa mga relief efforts para sa mga biktima ng bagyong Odette sa Negros Occidental. Ngunit makalipas ang dalawang linggo, noong January four, twenty twenty-two, inanunsyo ni Kris na hiwalay na sila ni Mel. Herbert Bautista. Hindi kaila sa publiko ang on and off relationship na Kris at ang actor-politician na si Herbert Bautista noon. Pati na ang dalawang beses na marriage proposal ni Herbert kay Kris noong twenty fourteen at twenty seventeen. Noong November twenty twenty-one, naungkat ang tungkol sa relasyon nila ng almahan ni Kris ang pagbanggit ni Herbert sa nakaraan nila sa tweet ng dating alkalde. Sinabi noon ni Herbert na mayroon siyang totga o the one that got away na may napili na bagong pag-ibig. Noong panahong yon ay engaged na si Kris kay Mel Sarmiento. Sa pamamagitan ng Instagram post, inihayag ni Kris na mayroong closure sa pagitan nila ni Herbert na magkausap sila noong May twelve, twenty twenty-one. Noong November twenty twenty-one ay humingi ng patawad si Herbert kay Kris noong kasagsagan ng issue sa pamamagitan ng isang tweet. Saad niya, "Alam kong maalagaan ka niya and I can see that you're happier now. Aminado ako, I know I have not been good enough. Still regretting the chance I didn't take. You deserve better." James Yap. Nagkakilala sina former P B A professional player James Yap at Kris noong February six, two thousand five sa isang restaurant sa Green Hills, San Juan. Sa cover story ng isang entertainment magazine noong twenty eleven, ibinahagi ni James na siya ang nag-request sa talent manager na si Dondon Monteverde para makilala si Kris na crush na niya mula pa noong high school. Noong July ten, two thousand five, matapos ang limang buwang pagkakakilala at pagkakahulugan ng loob, nagpakasal sina Kris at James sa isang private ceremony sa bahay ng best friend ni Kris na si Boy Abunda sa Quezon City. Nagbunga ang kanilang pagmamahalan ng isang anak, si Bimby Aquino Yap. Ngunit nagkaroon ng lamat ang kanilang relasyon dahil sa di umano'y pambababae ni James. Itinanggi ni James ang alegasyon na siya ay nangangaliwa at nanindigan naman sa kanyang panig si Kris. Ngunit noong June twenty-seven, twenty ten, inanunsyo ni Kris sa The Buzz na hiwalay na sila ni James. Dahil sa issue, nahalungkat ng media noon ang kanilang prenup agreement hanggang sa umabot sa pagsasampa ng annulment of marriage na humantong sa settlement. Na-annul ng korte ang kasal nina Kris at James noong January nine, twenty twelve.
Mark Lapid. Sa isang panayam sa kanya noong February twenty twenty-three, hindi itinanggi ng actor-politician si Mark Lapid na dati niyang nakarelasyon si Kris. Nang tanungin kung nagkukumustahan pa rin sila ni Kris, ibinahagi ni Mark na ang misis niya si Tanya Garcia ang may komunikasyon sa T V host actress. Isa raw ang pamilya ni Mark sa nananalangin para sa mabilis na paggaling ni Kris na nasa Amerika para sa pagpapagamot nito ng iba't ibang autoimmune condition. Taong two thousand four nang mapabalita ang pagkakamabutihan noon nina Mark at Kris, pero hindi man sila nagtagal noon ay naging maayos ang trato nila sa isa't isa. Joey Marquez. Nagkaroon ng extramarital affair sina Kris at ang dating Parañaque City Mayor Joey Marquez na tumagal ng one year and seven months. Ayon sa mga balita, nagsimula ang kanilang relasyon matapos gawin ni Kris ang isang eksklusibong panayam kay Joey sa Manila Hotel para sa episode ng The Buzz noong March two thousand two. Ironically, ang paksa ng panayam ay ang hiwalayan nina Joey at ng kanyang asawa for twelve years na si Alma Moreno. Una silang nasangkot sa iskandalo na magkasalubong sina Kris at Alma sa Asian Hospital sa Muntinlupa kung saan nakakonfine si Joey dahil sa hypertension. Dahil sa kontrobersya, nagkaroon ng pansamantalang paglamig ang relasyon nina Joey at Kris, ngunit nagkasundo rin sila kalaunan. Noong September twenty-four, two thousand three, live na nagpunta si Kris sa T V Patrol at inakusahan si Joey ng pagbabanta sa kanyang buhay. Isiniwalat niya ang mga detalye ng umano'y marahas nilang away sa isang condo unit sa Taguig kung saan sila nakatira. Lalo pang ikinagulat ng publiko ang kanyang pag-amin na nagkaroon umano siya ng S T D mula kay Joey. Pinabulaanan ni Joey ang mga akusasyon ni Kris at iginiit na wala siyang dapat ikahiya. Tumagal ang kanilang bangayan hanggang sa lumabas si Joey ng live sa front page ng G M A Network noong October two, two thousand three at nagbigay ng public apology kay Kris. Bago ito, binawi ni Kris ang apat na legal complaints na isinampa niya laban kay Joey. Sa pagpirma ng kanilang settlement, nagkaroon sila ng closed-door meeting para sa formal na pagtatapos ng kanilang relasyon. Phillip Salvador. Nagsimula ang pagmamahalan nina Kris at ng aktor na si Phillip Salvador habang ginagawa nila ang pelikulang Nandito Ako noong nineteen ninety-four. Ang naging malaking issue sa pagitan ni Kris at ng kanyang ina na si late former President Cory Cojuangco Aquino na kilalang debotong Katoliko ay ang katotohanang kasal pa rin si Phillip noon sa kanyang estranged wife. Naging magkasintahan sina Kris at Phillip at nagkasama sa loob ng limang taon hanggang sa naghiwalay sila noong nineteen ninety-nine. Nagbunga ang kanilang pagmamahalan ng isang anak, si Joshua Phillip. Sa isang panayam, ibinahagi ni Kris ang kanyang panghihinayang sa natapos na relasyon nila ni Phillip. Ani Kris, kung natanggap lang raw ng Mami Cory niya si Phillip ay hindi sila maghihiwalay. Malaking factor nga raw ito para sa kanya dahil kahit matanda na siya, itinuturing pa rin niya ang kanyang sarili na isang mama's girl.
Anjo Yllana. Pansamantala namang nalink at naging kasintahan ni Kris si Anjo noong early nineteen nineties. Nagkasama sila sa isang proyekto tulad ng Pempi ni Sarah at Pen at nagkaroon ng magandang samahan na nagbigay daan sa mga usap-usapan tungkol sa posibleng romantic relationship. Gayunpaman, hindi nagtuloy-tuloy ang kanilang relasyon at pareho silang nag-focus sa kanilang karera at personal na buhay. Robin Padilla. Unang nakilala ni actor-turned-politician Robin Padilla si Kris sa T V special ng eighteenth birthday nito noong February nineteen eighty-nine. Inamin ni Robin na malaki ang paghanga niya kay Kris. Niligawan nga raw niya ito sa pamamagitan ng pagpapadala ng mga love letters. Nang sila ay maging official couple, sinabi ni Robin na ilang beses siyang isinama ni Kris sa mga pagtitipon sa Malacañang Palace dahil ang kanyang ina na si Cory ay pangulo ng bansa noong mga panahong yon. Gayunpaman, may mga usap-usapan na hindi raw sang-ayon si Cory sa kanilang relasyon na inilarawan ni Robin bilang you and me against the world. Ngunit sa huli, aminado si Robin na kasalanan naman niya kung bakit nauwi sa hiwalayan ang relasyon nila ni Kris. Sa isang panayam noong twenty ten, sinabi ni Robin na addict siya noon at na-appreciate niya ang mga ginagawa ni Kris sa kanilang relasyon. Saka na niya na-realize ang halaga nito nang magtapos na ang ugnayan nila ni Kris. Inamin din ni Robin na siya ang may pagkukulang.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!